Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo nang magkape at pandasal. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Pagnilayan po natin, patatagin ang pamilya ng Diyos. Nakakatuwang makita kung papaanong pinahahalagahan ang pamilya sa kahit anong kultura. At tayong mga Pilipino, taga-Asya, ay kilala sa pagiging malapit sa pamilya. Ang atin pong kaligayahan, pangarap at pighati ay napapaloob sa ating ugnayan sa pamilya. Nakalulungkot namang makita kung papaanong ang maling katapatan sa pamilya ay nagiging daan ng maraming gusot sa lipunan. Naging gawaing pampamilya ang korupsyon, ang pandaraya sa politika, ang illegal recruitment, ang bisyo, ang sugal. Pamilya pa bang maituturing kung sa kapahamakan natin dinadala ang isa't isa? Ang tunay na pamilya ay nakasalig sa pagtupad sa salita at kalooban ng Diyos. Dahil dito, inaakay nila ang bawat isa sa tamang landas at sa ganap na buhay. Yan ang pamilyang itaguyod natin. O Diyos, maging pamilya nawa kaming sumusunod sa salita mo. Amen.